Tama na! Bigat mo yan, ha? Pumasok! Pumasok sa ilong ko! Dahil bitin tong mangga ko, punta tayo dito sa likod para kumuha. Dagdagan natin to. Tamang-tama, sukat ay, ano? Sili at asin. Yan. Punta tayo dito sa likod. Kukuha tayo. Samahan niyo ako. O, ayan na. Charan! O, di ba? O, ayan. Sa gustong kumain ng mangga, punta kayo dito, oh. Balat na yan. Kakain na lang kayo. Tapos dala kayo ng sausawan. Ganito, oh. Oh. <laughs> Oh, di ba? Dito nyo lang yan makikita sa amin. Oh, sa may gustong kumain ng mangga dyan, na nakabalat na. Punta lang kayo dito. Ayan. Oh, di ba? Diba? Kumain ng mangga, ha. Ito yung uso ngayon, guys. Ayan. Ganito lang, ha. Turuan ko kayo kung paano kumain ng mangga. So, meron naman ako ditong binalat na. Tapos bitin. Ito na unahin natin. Sarap. Sa gustong kumain ng mangga na nakabalat na, punta na kayo dito. <laughs> Madam, sa susunod ha. <laughs> Shout out pala ako kay Madam Kat sa susunod ha. Ganito, ikaw naman. Sarap. Ang dami. Ang sili. Sarap. Ganyan na pagkain ng mangga ha. Ito naman, medyo mataas na. Ititira ko yan sa mga gustong pumunta dito at kumain din ng ganito. Na nakabalat na, mangga nakabalat na sa puno. Ha? Nasa puno pa yan ha. Pero kapawisan ako, medyo maanghang. Sarap. Sili, sawsaw natin sa may sili. Sarap, promise. Isa pa, isa pa. Ay, ito, ito, ito. Sobrang hinog na nito, sobrang hinog na nito. Sarap talaga, promise. Kaya sa gustong kumain ng ganito din, punta lang kayo dito sa amin. Marami pa, oh.
Mango. Where is mango? Mango is mine.
<laughs>
Iba!
Tama na! Bigat mo yan, ha? Pumasok! Pumasok sa ilong ko! Tama na! Yan ang kaya ayoko sa'yo eh. Kasi video mo ulit. Naka-on pa ba yan? Ang hapdi. Ay, sa ilong. <laughs> Kinain ng malaking kwaknet. <laughs> Kinain ng malaking kwaknet. Ang hapdi. Sakit sa ilong.